So ato ablihan karon ang how to full screen uh, Turbo C using DOSBox. Okay. I-open na ako ang DOSBox nga software. Unya type ko asa mura ra gud siya browser C D T C tapos bin then T C, right? Then Windows seven ang akong gamit ani. So pwede gyapon siya maka full screen, pwede pa siya makadagan pod. So why na to ha? Alt R. Uh, take note lang na kung mogamit ka og Control F nine to run your program, it will not valid kay ang rules niya is mouse lang ang pwede makaparan ug ang Alt R enter lang. Alt R, no, no, see. Alt R enter lang. Kung dili i-Control F nine nimo diretso, mo exit man siya. So mo na ning akong program. Ta. Mo ni uh, framing pa lang ko. Wala pa ko sa kuan sa iyang computation mismo. Kaya pa man po naghatag si ma'am. So kung ako ni i dito ning matrix one, ini ini key press kung mag-pitch ko
two, uh, matrix two, then mo-display siya matrix two. Matrix three.
Pasabot lang nga din na hinggana ang akong hinggana ang akong uh, menu. No? Mura, ang concept dahil sa akong kuan menu is BIOS sa configuration na main configuration sa ang mao lang na ang concept, gisunog lang na tas gi gi
Revise to the Filipino.
We see, okay, exit ta ta tag nakatabang ni sa labaw na sa mga classmate na nagkalisod sa pagparan sa Turbo C using uh, Turbo C sa Windows seven nya. Basig wa pa sila kabalo sa paggamit aning DOSBox. Alt, remember lang, Alt R lang, Alt R enter. That's all, thank you.